Ay, inuna nga pala namin yung ano, yung kung ano-ano yan, gulay-gulay na yan.
Late na. Late na garo.
Late lang di, alam ko kasi. Mamaya na ako magkakto. Tama di adobo. Tapos ayan. Ito na pala siya. Chicken fillet siya, sinawsaw ko lang dito.
Chicken fillet? Parang chicken fillet na.
Then ito.
Ulit, ulit.
Ayan na siya.
Sinasa mo dito.
Dito muna.
Dito muna.
Ito nga pala, chicken nga pala to na walang buto.
Chicken fillet.
Chicken fillet, tapos then sinawsaw lang dito.
Saan mo bili ang chicken fillet?
Saw, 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 saw. Then dito ilalagay. Ito na siya.
Sa may tindahan sa palengke?
Boss ko.
Ah. Mahal naman doon. Magkano?
Ang dami naman nito. Di ba, boy?
Magkano nga? Marami yan, 6 na balot, 500 plus na. Tikman natin yung chicken fillet.
Ayun! <laughs> Binasa mo yung kamay mo, boy! Parang pilay na rin.
May nagmalo. Tignan mo lang, tignan mo lang, natural. Dali, tignan mo.
Natural na yung kamay mo.
Parang may nandukot lang ano.
Parang kikiam.
Akala mo chicken fillet.
Kala ko pilay na yung ano ni Boy eh. Pilay yung kamay.
Nandun si Kena, alam ko Kena, gutom ka na. Pero si Marie, kailangan Marie. Baka nagutom, may pagkain. Kasi plating pala siya.
Lagay, gawa ka may suka. Gawa kang may suka, paminta, tsaka ano, asin.
Kami ni Rosa, hindi siya nagpapaypay, may electric fan. Ay, gusto pa akong magpaypay para may palitin.
Hindi na ba kailangan niyang timplahan? Ah, yun ang tinimplahan mo. Yes. Boy, kailangan niyang sausawan, ano?
Ketchup, may ketchup ako dyan.
Ano? Luto na yung loob nyo kasi manipis lang.
Good! Sarap! Tikman mo nga rin.
Sarap.
Hindi ko pa naman inipisan. Lagyan ko pa ng, eh, ano pa. Kaya nga.
Kulang pa yan sa halo.
Oh, talaga. Hmm! Makapaano eh? Kailangan pa to eh.
Baon pa namin yan sa isang buwan.
Ha? Konti lang. Yun, okay na yun. Hindi ko pa nga nalagyan. Titimplahan ko to. Asan yung ano? Sarap. Hindi pa.
Suka, ano.
Hindi pa malang. <laughs> Ito, ba't may natalsik dito ng tubig? Kulang na lang sa lasa, pero suka niya eh.
Sarap.
Sana ang kasirola.
Sarap ng bawang niya.
Sa baba din. Yung bawang na ito.
Ba't may nahalo dito boy matigas na ba?
Ang guguro na lahat ng kasirola dyan. Kaya nga.
Baboy yan. Kaya nga.
Hinalo ko na, buti hindi. Ang sarap ng tikim mo, Day. <laughs> Pati yung daliri mo.
Yes. Di ba naman kayo magbait lagi sa amin eh.
Nilalawayan mo lahat ng... Bakit parang hindi aamo sa inyo? Tinalsikan nyo na, tinalsikan nyo na. Ay, yung amo ko nga dyan eh. May
Papain pa namin yan mamaya. Basta ako may dala akong baunan.
Yan! Puro kanin pa ah.
Gabi. Maliit lang yan. Kulang yan.
Dapat kailangan natin mag-vlog ng mag-vlog para ay,
Nagayain yung dado.
pala hindi, kala ko ano lang, kay sili, kapag pero hindi na naman yan. Dagdagan mo lang ng konti laglag yan, huwag na masyadong malapad. Ay, hindi! May gulay na, di ba? O, lagyan mo na ng asin. Asin nga nilagay ko. Wala na kasi magic. Magic? Magic? Magic.
Ala, yung magic ang nagpapasarap talaga dyan.
Ay, kaya nga, wala na eh. Bumili ka muna doon sa mag-magic yan sa ano, drawer?
Mag-magic ka muna.
Ay, hindi ko lang alam. Meron pa. Ba? Ay, mali.
Ano to, boy? Ah, eh.
Turmeric. Ala, wala.
Yan na lang ilagay mo, Knorr Cube.
Yawa, hindi na matutunaw din.
Bansa kung saan para tae ang tao.
Taiwan.
<laughs>
Oh. Eh, galing!
Sabi natin pa.
Nasaan yung asukal? May asukal ba? Ayun.
Naghahalong asin sa tamis, ha? <laughs> Mangyan nga, nakaka-request eh.
Ay, pagtapos ito pa ayoko eh.
Wala, ayoko magprito niyan.
Ako nga.
Kasi ang ilong ko pag umabot dito, uwi na ako.
Sa dining namin,
<laughs>
pwede lang namin doon eh. Basta mag-ambag ka. Ay, bakit? Bakit? May sinus ako na may tinidor pala.
May ano yung sinus ko. Kaya ngayon nagluto si Jessica eh, hanggang Pagdating sa loob, bisigi-sisi.
Oo, yan, nag-microwave siya.
<laughs> Nag-init pa naman yung nag-microwave nung ano.
Hayop. Hanggang pag-uwi, sinisisi niya eh.
Oo.
Tinidobo yun. Tama na yan? Ano ganyan tinidor?
Eh, for the kain pa kami noon at nagpapataba kami. Masarap dito, anong tawag doon? Yung ketchup, tsaka yung isa.
Ano yan? Ba't 1/4 na lang? Lalagyan mo ba?
Mayonnaise.
Wala kang ano?
Mayonnaise. Tapos may dahon-dahon dyan.
Wala kayong asukal dyan?
Ganun.
Oo, bili yung bawang.
Tikman mo.
Nandun. Ano ba ito? Tiniis ni ano, ni Boy? Di, may tuyo kang bawang.
Okay na yan?
Ha? Yan? Bawang? Kasi, oo, yung bawang na parang konti lang. Meron. Lalagyan mo yan? Konti lang. Oo, patayin mo na, Bi. Luto naman ang kanin nito, Bi. Kasi usunog na ang ilalim niya eh. Ito maganda kailang dishwasher.
Oo.
Ay, sunog na ang ilalim. Hindi nga mahalo.
Kaya pa.
Dakilang dishwasher. Bakit sinabo mo naman lahat?
Ay, hindi, nagtira lang ako. Okay na yung lasa.
Ay, lalap. Oh, love, kala ko sinubo mo na lahat.
Binaano ko, binubutas ko gawa ng loob.
Tapos ko lang natin. Ah, sa loob. Ganun lang pagkalasa ng ihahalo ko pa.
Aray ko.
Yan! Patay na lang ko.
Aray ko, puta.
Uy, saan nabibili yan? Sa amin. Ginagawa yan? Ah, nagawa yan? Ginagawa lang. Alam mo na, boy, pag uwi namin, wala na yan. <laughs> Kasamang umuwi yan. Nagpa-powder lang niya yan, si chili garlic. Oo, yan yung garlic. Ah! Sige, cellphone, tapos luto.
Kaya nga.
Pero ang galing ng mga nagluluto ng habang nakakamera. Kasi naka-ano yun, may stand talaga sila.
Oo.
Oo. Ito, yun ang ginagawa niya. Nung bago lang yung iPhone niya. Ang ginagawa? Ito, may tripod. Nagluluto niya, nakagano'n yung cellphone. Ano ginagawa mo dyan? Tapos nag-init yung iPhone. Oo, nag-init. Wala na. Hindi na niya ginagamit kasi nga napupuno nga yung cellphone niya sa ginagawa niya. Ito pala may ilang oras na doon. Binubura niya. Hindi talaga siya nagbubura.
Kasi ka,
Pagkatingin ko ng gallery niya, lahat yung video, picture, lahat. Lagyan mo asukal. Ano ginagawa mo dyan?
asukal onte.
Ha? Eh, ang taas pa naman ng ano ng video kasi nga, ano na yun, 2.5, yung resolution.
Onte asukal. Eh, 2.5, kailangan kasi sa YouTube, mahaba.
Sunog na, Nay!
Hindi, yung ilalim yan. Yung ano lang yan, ito.
Hindi mo na ba bibitawan yung cellphone? <laughs> Ay, yung ano.
For the, ano yan eh.
Yan na yung stand.
Ako lang yung style. Mapakita yung mukha ha, for the pawis ay
Ay, hayop.
Gusto ko hanggang sasandukin ni Dio, no?
Ang demanding naman. Galing mo na to, Itong ating, ano, crispy pata. Saka, ano,
Salamat sa paglalaki.
Ay. Umiinit na yung sasahod natin na.
Kaya nga mag ano na tayo eh. Kung hindi sa White House, dun sa ano.
Pero, eh di wala ka pang poder sa White House.
Wala naman. Alam mo yung nasa amin yung alon, na kila anong hago ang tulak.
Na. Akala ko pala ba na itong cellphone mo, Nay?
Inayos ko ni. Charger ni.
Aalis kami na dito.
Tapos lagyan ng dahon-dahon. Ay, for the go.
Ay, for the go!
Ito nga ni, ang karunga eh.
<laughs> Mekos, mekos! Ang kainit! Naluto rin yung chicken fillet.
Ang tagal na nito. Pero ito, pilay pa din. Uy, baka iba na yung mapunasan mo.
Babantayan ko yung talong. Kailangan na natin punasan
12 hours na. Kailangan didilaan ko na ikaw.
May electric fan pala? Oo. Binantayan sa electric fan. Ang alin? Yummy!
Lagay ka na. Hindi kanina. Hindi, na. Parang kami. Matatapos na rin naman to.
Kanan na.
Yummy!